Eksklusibong naranasan ng News five ang pagtunog ng bomb alarm sa Tel Aviv sa Israel kasabay ng rocket attack mula sa Gaza. Ang ilang rocket debris bumagsak sa kalsada, ilang bahay at maging sa eskwelahan. At live mula sa Tel Aviv, Israel, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, kamusta ang sitwasyon dyan?
Julius, sa ngayon ay tahimik pa naman dito sa buong syudad ng Tel Aviv. Pero kahapon, nung marinig nga natin yung sirena o yung bomb siren dito sa buong syudad, ay mula sa ikatlong palapag ng tinutuluyan naming hotel ay bumaba kami agad sa basement para nga mahanap yung tinatawag na mamad o bomb shelter. Pasado alas tres ng hapon nitong Martes, nabulabog sa malakas na tunog ng sirena ang buong Tel Aviv. May mga raket na namang pinakawalan direkta sa syudad. Ang News five saktong kadarating lang sa tinutuluyang hotel. Mula sa ikatlong palapag, mabilisan kaming lumikas. Kasama ang ilang hotel guests, dumiretso kami agad sa mamad o bomb shelter. Sobrang lakas nung alarm, nung bomb. Kaya bumaba po kami dito sa mamad. So, kailangan pag nag-siren o tumunog dyan sa labas, ah, forty o forty-five seconds lang, kailangan nakababa ka na dito sa mga bomb shelter. Normally, yung mga bomb shelter, eh, mga uh, gawa doon sa bakal at mga, ayun nga, bomb-proof talaga. Tumagal din ng halos isang minuto ang mga narinig naming pagsabog. Kailangan mo magstay pa dito ng uh, sampung minuto. So hintay pa tayo mga two minutes bago umakyat pa doon sa, sa room namin, no? Dahil kahit na na-intercept na yung mga bomba, yung possibility na mahulog yung mga debris o yung shrapnels ay yun yung kinatatakutan ng mga tao dito. Ayon sa Israel Defense Forces, labing limang rockets ang pinakawalan mula sa Gaza Strip. Na-intercept man ng Iron Dome ang mga rocket, may malalaking debris pa rin ang bumagsak at nakapinsala. Wasak ang kisame ng high school na ito matapos tumagos ang debris sa bubong. Nabagsakan din ang glass panel ng bahay na ito. Sa King George Street, mahabang piraso ng rocket ang lumagpak. Wala namang nabalitang patay sa pangyayari pero halos mabagsakan ang dalawang residente. Julius, sa ngayon ay bigyan ko rin kayo ng update doon sa tatlo nating kababayan na naipit nga doon sa Gaza border o doon sa Rafah border patawid ng Egypt. Sila ay bahagi ng labing pitong Pinoy na nananatili pa rin ngayon doon sa Gaza. Pero ayon sa gobyerno ng Pilipinas, sa oras na magbukas yung border ay didiretso sila doon sa ating embahada naman sa Cairo, Egypt. Julius.
Reiniel, uh, pagdating mo dyan sa Tel Aviv, uh, ano napansin mo? Kamusta ba ang takbo ng buhay ng mga tao dyan?
Julius, pinipilit man ng mga residente dito at maging ng ating mga kababayan na ibalik sa normal yung kanilang buhay. Pero paglapag na paglapag natin dito, kinahaponan ay nakakita na nga tayo ng mga pagsabog, no? May mga airstrike na agad at ngayon nga, parang uh, every other day ay nakakaranas tayo ng mga pagsabog. Yung kahapon nga, Julius, yung pinakamalakas dahil labing limang rockets mula sa Gaza Strip yung pinaulan dito sa Tel Aviv kung nasan man tayo ngayon. Julius.
Mag-iingat kayo dyan, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.